Handa ka na ba sa bagong big bike na ilalabas ng Yamaha ngayong twenty twenty-four? Ito ay isang modern motorcycle na magdudulot ng matinding enjoyment at malupit na riding experience para sa taong twenty twenty-four. Ito ay nagbibigay sa mga riders ng isang powerful engine na maaasahan at matatag sa bawat mga rides. Ba, kung bago ka pa lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng pamaskong subscribe dyan. Mag-comment ka na rin at i-hit ang bell icon para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Simulan natin ang pagpapakilala sa twenty twenty-four upgraded version ng Yamaha M T oh nine. Pag-usapan natin ang kompletong engine specs ng motor na ito. Ito ay may eight hundred forty-seven c c inline three cylinder, four-stroke, liquid-cooled engine na may maximum power na one hundred fifteen horsepower at ten thousand R P M at may maximum torque na eighty-eight newton meter at eight thousand five hundred R P M. Ito ay magbibigay sa mga riders ng energetic at powerful riding experience. Dagdag pa ang paggamit ng electronic fuel injection system na nagbibigay ng matipid na konsumo ng gasolina. Ito ay may compression ratio na eleven point five by one and rear suspension nito ay monoshock with link na may one hundred thirty-three millimeter travel. May total length na zero point seven five millimeter, total width na eight hundred fifteen millimeter at may total height na one hundred thirty-five millimeter. Pagdating naman sa seat height nito, ito ay may one hundred thirty-five millimeter kaya naman abot na abot pa rin ng mga average Filipino. Ito ay may front tire na one hundred twenty by seventy by seventeen at may rear tire na one hundred eighty fifty-five by seventy-eight. Talaga namang big bike na big bike ang datingan. Pagdating naman sa mga long ride, hindi ka na rin basta-basta mabibitin dahil sa tank capacity na fourteen liters. Pagdating naman sa mga additional features, ito ay may modern traction control, new slipper clutch, at quick shifter para mas simple at more convenient na gear changing. Ang Yamaha M T oh nine ay may mga electronic features na talaga namang nakakabilib. Ito ay nagbibigay daan sa iyo upang i-customize ang mga setting ng iyong motorsiklo. Isang advanced L C D display ang matatagpuan sa mga instrument panel nito, kung saan maaari mong i-adjust ang mga setting ng A B S, traction control at iba pang mga electronic features. Ito ay para ma-optimize mo ang iyong rides according sa pangangailangan at kagustuhan. Pagdating naman sa performance, ang M T oh nine ay kilala na may fuel efficiency na talagang subok. Ang mga likas na power at speed nito ay nagbibigay ng isang kapanapanabik na pakiramdam na nagtutulak sa iyo upang mas lalo pang mapalakas ang takbo. Ang six-speed transmission ng motorsiklo ay gumagana ng mabilis at maaasahan.
Ito ay nagbibigay ng isang maayos na gear shifting at maayos na hatak mula sa isang gear papunta sa susunod na gear. Isa pang kahanga-hangang katangian nito ay ang agility nito sa mga corners at ang kahusayan ng suspension system. Ito ay nagbibigay ng magandang kontrol sa kalye at safe riding experience. Pagdating naman sa reliability at tibay ng Yamaha ay kilala sa isa sa pinakamahusay pagdating sa motorcycle manufacturing. Kaya inaasahan na ang bagong twenty twenty-four Yamaha M T oh nine ay siguradong matibay at maaasahan. Kaya't maaari mong mapatakbo ang M T oh nine na may confidence. Mayroon itong matibay na construction, maayos na pagkakagawa, at ang mga quality materials na tiyak na magpapahaba ng buhay ng motor mo. Ang pinaka-main upgrade ng unit na ito ay para sa taong twenty twenty-four ay ang mas astig na body features nito na mas talaga namang pinagmukhang brusko at bigatin. Sa pagpasok ng Yamaha M T oh nine twenty twenty-four sa merkado, ito ay inaasahang magdala ng isang kapanapanabik na yugto sa mga motorcycle enthusiast. Para bang alam ng Yamaha kung ano-ano ang gusto ng mga riders at tinutugunan nila ito sa pamamagitan ng isang napakalupit na motorsiklo. Ngayon, ito ang tanong ng mga Pilipino. Ilalabas ba ito sa Pilipinas at kailan? Sa ngayon, sa bansang Japan pa lamang nakatakdang i-release ang unit na ito at kumpirmado na ring ilalabas sa U S, ngunit wala pang exact date kung kailan. Pero dahil ang twenty twenty-three version nito ay available sa Pilipinas, kaya hindi rin malayong ma-release ang twenty twenty-four version nito sa ating bansa. Hanggang dito na lang at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.